Problema kasi ni Bong Go, alam nyo, ilang conduit yung pinadala niya sa akin para aregluhin, para hindi siya isama. Ni isang corruption case wala sila nakita sa akin. Itong mga Duterte, in-underestimate nila yung pagka-resilient ko eh sa mga ganyan. Alam niyo yung ICC case, umabot ng 8 years yon bago nagbunga. Eh, nakulong na nga yung amo niya eh. Ngayon, di siya naman ang isunod natin.
Pagkatapos maghain ng kaso ng plunder si former Senator Antonio Trillanes laban kina Bong Go at former President Rodrigo Duterte sa Ombudsman, may matindi na naman siyang pasabog tungkol sa ICC drama at sa DDS Senator na halatang takot na takot na ngayon. Tiyak na maha-high blood na naman dito ang mga DDS na pinalaki at pinalamon ng pro-Duterte fake news. Sa isang media interview, sinagot ni Trillanes si Bong Go matapos sabihing recycled cases lang daw ang mga isinampang kaso laban sa kanya sa Ombudsman.
Isa po itong diversionary tactic para ilihis ang atensyon ng taong bayan sa tunay na mga issue. Klaro naman eh. Kahapon nga lang, nabanggit ni former Governor Chavit Singson. Another diversionary tactic.
Ayon kay Trillanes, kung wala talagang tinatago si Bong Go, sagutin na lang niya kung paano umano nakinabang ang tatay at kapatid niya sa mahigit daan-daang government contracts. Mga kontratang may direct participation daw si Go mismo sa Ombudsman.
Sabi niya rehashed, eh hindi mo naman sinagot eh. 'Di ba? Nakita mo nga pag titignan mo yung press con, kailangan niya pang basahin yung sagot niya. 'Di ba? Kahit yung mga reaction niya, pang-insulto niya sa akin, okay na yan. Sige na, sa'yo na yan, bigay ko na sa'yo yan. Basta't sagutin mo ito sa ombudsman kasi wala na silang protector. Yung final ko po na plunder case, ito ay tungkol dun sa 7 billion pesos worth of infrastructure projects na binigay or inaward ni Duterte at ni Bong Go sa tatay at kapatid ni Bong Go. Sila yung contractor. So, ito nag-span simula mayor si Duterte simula noong 2007 hanggang nung presidente na siya from 2016 to 2022. A total of 200 contracts ang naibigay niya sa tatay at kapatid niya.
Mas mabigat pa rito, ibinunyag ni Trillanes na may mga emissaries umanong pinadala si Bong Go para makipag-areglo at bilhin ang kanyang katahimikan.
Problema kasi ni Bong Go, alam nyo, ilang conduit yung pinadala niya sa akin para para aregluhin, para hindi siya isama. Pero hindi niya ako mabili ng pera niya eh. Di ba?
Senator, ano pong ibig ninyo sabihin na hindi kayo nabili ng pera? Was there an effort? Was there an initiative to
Yan ang tanong mo sa kanya. Kasi ilang emisaryo pinadala niya sa akin para umatras ako dito. Sabi ko, nako, lalo akong ginaganahan mag-file ng case pag ginaganyan ako. Eh nakaharap siya ng katapat eh na hindi nabibili ng pera kaya nandito tayo ngayon. Ganun lang yon. At next time kanyo, sabihin niyo sa kanya, kapag hinihingan siya ng reaction, wag naman niya basahin. Di ba? Huwag naman niya basahin, pati yung mga cliche niya, eh, mga quotable quotes, eh, kailangan pang isulat nung staff niya.
At ito na ang pinakahihintay ng lahat, ang ICC case ni Bong Go. Ayon kay Trillanes, next year daw aarestuhin si Bong Go at mauna muna si Bato de la Rosa. Parang first come, first serve basis lang.
Si Bato yung susunod na arestuhin and ano na yan, it's a waiting game. Tapos si Bong Go, mga next year yan. Pero we continue to help the ICC dun sa pagkalap nila ng testigo at iba pang mga ebidensya. Sabi ko nga sa iyo, hahabulin ko itong mga to.
Ang teknik, sabi nga ni Trillanes, ay pahintulutan na masampahan ng napakaraming kaso ang mga corrupt Dutertards, ICC man yan o local cases, at bahala na kung alin ang unang dadali sa kanila. Smart move, Sentry.
Ako personally, whichever comes first. Kung mauna yung ICC, di kulong siya. Kung mauna yung warrant dito, di kulong siya. Hindi ko na makikita yung difference nun. Importante dito napanagot siya dun sa mga krimen na ginawa nila.
Maalala rin na halos 30 petty cases ang isinampa noon laban kay Trillanes ni na Duterte at Go noong nasa kapangyarihan pa si Duterte. Lahat daw para iharas siya at patahimikin.
Tapos yung mga sinasabi niya may mga ginawa akong mali. Alam mo, 6 years sila naghalukay sa akin. 30 cases yung final nila sa akin, mga libel cases, mga harassment cases lang. Ni isang corruption case wala sila nakita sa akin. 'Di ba? Ang tanong dito, sana kung magaling lang yung mga reporters na nandoon sa Senado kanina, sana sinabi, "Oh, Mr. Bong Go, kung meron kang nakitang mali or illegal na ginawa ni Trillanes, bakit di nyo kinasuhan nung 6 years kayong presidente?" Eh ang ginawa nila, sa sobrang desperado nila at wala silang nakitang kaso sa akin, yung pag-cancel na ng amnesty ko ang ginawa.
Di ba? So, dapat makita ng mga kababayan natin na ano na lang ito, mga desperadong statements na lang ito from somebody na alam niya nang malapit na siya makulong.